Breaking news sa Japan! Prime Minister Shigeru Ishiba nag-announce na ng resignation bilang Prime Minister at President ng LDP. At ang sabi niya, time na raw para umatras after ng sunod-sunod na pagkatalo ng partido niya sa eleksyon this year. Dagdag pa niya, natapos na rin naman ang isa sa pinaka-importanteng duty niya, ang US-Japan tariff negotiation. Mananatili muna si Ishiba-san bilang Prime Minister hanggang sa makapili ng bagong leader ang LDP. At ngayong October, inaasahan na ang leadership election. At ang posibleng contenders niya ay sina Shinjiro Koizumi-san, Sanae Takaichi-san at Yoshimasa Hayashi-san. Hindi pa umabot ng isang taon si Ishiba-san bilang Prime Minister, pero marami rin siya na-impact sa political landscape, kagaya ng pagpalakas ng relationship ng Japan at US at mga iba pa. Kaya ang pag-resign ni Ishiba-san bilang Prime Minister ay malaking moment sa Japan politics. At tiyak maraming reaksyon sa buong mundo. Marami ang nagtatanong ngayon sa Japan, sino kaya ang magiging next Prime Minister ng Japan?